Good morning mga ka-farmers. Sagutin lang natin yung tanong ng ating mga taga-subaybay, ano, kung ano daw yung mas mabisa sa mga insecticide, yung yellow label ba o yung green label, ano? Ano mga ba kahulugan ng mga kulay na nakikita natin sa ating mga insecticide na binibili? Ano, beginner's guide tayo sa ating mga paggamit ng mga gamot, ano, ano nga ba ang kahulugan ng mga kulay ng ating mga insecticide na ginagamit, katulad ng yellow label, saka yung green, at meron ding blue, at meron ding red, pero wala tayong ginagamit na red na label, ano. Yan yung mga kulay na nakikita natin sa mga insecticide na karaniwang ginagamit, ano. Ang tanong niya kasi kung mas mabisa daw yung mga yellow label na ganito. <laughs> Ano nga ba yung kahulugan, ano? I-simplehan lang natin yung paliwanag kasi ang mga nakikita nating mga kulay katulad ng green ay hindi yan basehan sa pagpili kung ano yung mas mabisa, ano? Kasi lahat ng insecticide na makikita mo, mapag-green man o yellow label, ay may mga specific na pinupuksayan na insekto, ano? Katulad na to, gold ay ang level niya ay kulay ng level ay green. Pero mabisa ito, lalo na sa mga black bag. Kung ano yung nakalagay dito sa likod na specific na pinapatay niya, doon siya mabisa, ano? Depende yan sa mga active ingredients ng ating mga insecticide na gamit. Hindi tayo pwedeng magbase kung ano yung kulay ng level niya, katulad ng green o yellow o blue. May blue, may red. Kasi ito warning lang yan. <laughs> Ayan, oh. Warning harmful lang nakalagay sa yellow label, pero sa green ay wala. Pero yung blue, mayroon siya nakalagay na caution. Yan. Yan yung ibig sabihin niyan, warning yan sa doon sa gumagamit o babala doon sa gagamit ng insecticide, doon sa magi-spray, kung gaano siya katoxic o kung kaan, gaano siya ka-harmful sa tao, ano, habang ini-spray mo. Hindi yan yung dahil basihan kung gaano siya kabisa. Yan yung ibig sabihin nun ay babala na very toxic o harmful. Pag napunta sa mata mo, pwede kang magkaroon ng pangangati sa mata o magkabulag, mainom mo. Habang ini-spray mo yan, yan yung dahilan kung bakit may mga yellow label, babala yan sa mga gumagamit, ano, kung gaano siya ka-toxic. Ito, hindi siya gaanong toxic. Itong yellow, medyo very toxic na yan sa tao. Pag nalanghap mo, Delikado, pwedeng kang magkaroon ng respiratory sa baga o sa paghinga, ganon. <laughs> Ano, yun yung paliwanag natin dito sa mga yellow. Hindi mo pwedeng ibase dyan yung bisa nung insecticide. Yan ay warning lang na kailangan mo magsuot ng mga gloves, face mask, boots. Ano, bawal din manigarilyo, kumain habang nag-i-spray. Ibig sabihin, doon sa gagamit o mag-i-spray, yan yung babala. No, yun yung ibig sabihin nun, babala doon sa mag-i-spray o gagamit ng insecticide. Hindi yan basyan sa pagpili kung alin dyan yung mabisa o hindi mabisa. Kasi lahat yan ng insecticide, mapag-green, blue o yellow, ay may mga specific na insektong pinapatayan, ano? No, kaya kapag nag-spray ka, kailangan mong magsuot ng mga makakapal na damit, mahabang damit para hindi dumampi sa balat mo. Kailangan magsuot ng mask. No, yan yung paliwanag natin dyan sa mga level ng gamot. Kasi yung iba, katulad ng red, ay napaka-big na yun, napaka very toxic na yun, napakabilis na yun italab nun sa mga taong gumagamit, ano? Thank you.